Mamalengke sana ako ngayon, tignan ko lang ang laman ng wallet ko. Ano ba yan? Puro barya. Ay, ano ba yan? Nalaglagan pa. Ay, magpupulot pa ako nito. Sige, sige, pulot, pulot, pulot. Ay, ang hirap talaga ng walang pera. O, tignan mo dyan. Baka may nakatago pa sa singit-singit. O, tignan mo, check mo mabuti. Uy, naku, puro papel, papel ng mga bilyarista. Ay, ang hirap. Saan ako kukuha ng pera nito ngayon? Anong gagawin ko? Ay, makaupo nga muna dito at mag-iisip muna ako kung anong gagawin ko. Pautangin kaya ako ni Jenny? Saan ako kukuha ngayon? Anong ulamin namin ngayon? Ay, naku, ano ba yan? Sige na, makapagpaalam na nga. Bahala na. Ayan na nga, nagpaalam na si Inday sa kanyang mga kasamahan sa bahay. Hindi alam kung saan siya kukuha ng pambiling makakain nila ngayon. Ang hirap talaga ng buhay. Ay, nako. Oops, nga pala, walang tao dito sa kapitbahay ko. Matignan nga muna yung mga manok niya dito, sandali. Para may dumadaan. Tago muna ako, tago muna ako sandali. O ayan, si Manang Hilda. Baka mahalata niya ako. Sige, sige, tayo. Tingin, tingin. Ayan, si Inday. Papasok na ako dyan. O ayan, ingat Inday, baka mamaya may makakita sa'yo. Dali, bilisan mo. Habang walang nakatingin, walang tao. Ay, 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 ano ba yan? Bilisan ko. Tignan ko muna kung nandiyan si Rigid ako yan. May-ari ng bahay na to. Oh, dali, wala, wala. O sige, pasok na ako. Ay, bilis, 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 bilis. Ay, ay, meron, meron, meron. Meron manok dito. Pero hindi kayo pwede, hindi kayo pwede. Baka lumipad. Hanap ako ng iba. Pasok ako dito. Pasok, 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 pasok. Ayan, walang tao, walang tao. Ayan, meron pa. Pwede ba yan? May pangsabong yan. Hindi pwede pang ulam yan. Ito. Tingnan natin ito. Ayan. Uy, pwede. Sandali, baka meron pa dito. Pangsabong pa rin yan. Eh, hindi pwede yan.
Oh my God.
Psst! Dandahan lang, Inday. Hinay-hinay, baka mag-iiyakan ang mga manok. Ay, naku, bilisan mo. Buksan mo na, mga trangkahan. Oo, pumili ka na. Huwag ka na lumingalinga habang wala si Rina Dakuyan. Nandiyan na yan sa tabi. Naku, pinapagalitan mo pa. Bilisan mo, buksan mo na yan. Oh, yung isa, yung isa. Ayan. Dalian mo na, kumuha ka na ng isa. Buksan mo trangkahan. May pagkatanggi talaga si Inday. Bagal-bagal. Iangat mo yan, Day. Inaangat yan, Day. Iyan, ingat, ingat. Bilisan mo. Oo, ganyan. Oh. Sige na, bilisan mo. Isa. Oh, mataba, mataba. Uy, success! Nakakuha na kami ng pang-ulam. Ilagay mo na sa bayong. Dali, dali. Ipasok mo na, Inday. Dalian mo. Bilis, kabagal. Nga, ano ba yan? Nakawala pa.
Huwag ka magulo. Ano ka ba? Baka makalipad ka pa. Ay, ang hirap mo, ha. Sige, makaalis na dito. Baka nandiyan na si Rica. Ay, naku, ano ba yan? Ay, alis na, takas na!
Oh my God. Ay, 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 taas. Ay, naku, naku naman. Ang hirap ng ganito. Taas, taas. Ay, naku, yan taas. Bilisan mo, magkasing height lang kayo. Abot na abot mo yan. Huwag ka na masyadong maarte dyan. Sige na, para makaluto na tayo. Gutom na ako. Dali na, pumitas ka na ng isa. Ayan. Oh, di ba?
Oh, ayan na naman si Inday. Umakyat na naman ng bakod. Kumuha na naman sa kapitbahay ng malunggay. Grabe na to. Hindi marunong magpaalam. Sa pag walang tao. Ganyan si Inday, sumasalisi. Uy, huwag mo naman ubusin, Inday. Wala nang natitirang malunggay. Maawa ka naman. Oh, ayan na nga talaga nang madiskarte itong si Inday. Kamatis, sibuyas, kinuha na lang din sa kapitbahay, pati na rin ang malunggay at saka ang papaya. Ay, napakawais talaga ni Inday sa walang taong kapitbahay. Naku talaga naman, kumpleto. Kumpletong-kumpleto ang pananghalian nila mamaya sa tinolang manok. Ay, naku, Inday, ikaw na talaga. Grabe, wala na akong masabi pa.
Ito na, mainit na sabaw ng tinola. Kain na tayo. Oo, oh, ano kaya? Ang aga naman ng tagay mo. Oh, sige na, pwede na to, pangpulutan. Sabaw-sabaw. Oh. Oh, ito na guys, kain tayo. Manok. Okay na, kain tayo. Pagkakain natin to, ito to, kay Aling Jenny. Ito guys, ang sarap. Kain tayo.